Nung hindi ako nagparamdam, hindi rin naman ako hinanap. So at least I found an answer. Okay na yun. Naniniwala ako sa idea na having no closure is the closure. Alam ko, lahat tayo, pag nag-end yung relationship, iniwan tayo sa ere, bigla silang nawala, biglang nakipaghiwalay. Gustong-gusto natin hanapin yung mga sagot. We want an answer. Acceptable reasons na mava-validate yung sakit na nararamdaman mo. Pero alam nyo kasi, yung iwan ka without any explanation is already the answer. Na wala na siyang pakialam sa'yo at hanggang dun na lang yun. Respect yourself na kapag iniwan ka ng ganun-ganun na lang, hayaan mo na. Tandaan mo, siya ang nawalan ng taong nagmamahal sa kanya ng totoo. At ikaw, nawalan ka lang ng taong tinitake for granted ka at hindi makita yung halaga mo. Masakit lang sa umpisa. Oo, ramdam ko been there done that. Pero kasi at the end of the day, wala kang magagawa. Kahit iuntog mo yung ulo mo sa sarili mo, kung hindi ka gusto, hindi ka gusto. At kahit bali-baliktarin mo man yung mundo, wala talagang pakialam yan sa'yo kung ayaw niya sa'yo. At hinding-hindi niya makikita ang halaga mo kasi never niya naman talagang tiningnan yun.